Ito po ngayon, uh, papunta po tayo doon sa ano, dadaan po tayo dito sa pinakadelikadong daanan kung saan ay marami nang namatay. Nakakatakot po yung daanan na ito dahil sa marami nang kinitil na buhay. Kaya mula pa lang po dito sa pagbungad mo ay makita mo kaagad yung mga warning sign na bumagal para maiwasan yung aksidente dito banda sa areang ito. Dahil sunod-sunod po yung aksidenteng nagaganap dito sa kalsada na ito. Kaya mga kababayan, mag-ingat po tayo sa area na ito. Ayan. Yan po. May warning sign na naman pong dumating. Ingatan po natin yung daanan na ito dahil dito po ay marami nang namatay talaga. Marami nang naganap na aksidente dito. Ayan. Yan po ang daanan na ito. Napakaraming warning sign yung D P W H para sa pag-ingat ng mga motorista sa pagdaan dito. Dahil po ito ay napakadelikado. Napakadelikadong daanan dahil sa marami ng buhay na nawala. Ayan. Okay, paparating na po tayo dito sa may tulay. Dito po ito sa Palawan na daanan. From South to Puerto Princesa po ito. Matatagpuan ang daanan na ito.